Guys, magandang umaga po. Yes, yan. Magandang magandang morning po sa inyong lahat guys. So, ito po yung ano sir, papakita po natin yung isang unit natin na nakalabas na po sa Canlubang. So, nandito na po siya sa turbina po. Yan, sa turbina na po siya. So, yung mga makiklaim po ng ating unit, nandito lang po siya sa turbina. So, papakita ko po yung bagong labas na po natin sa Canlubang. Ito po yung eleven fourteen guys. So, tingnan po natin yung kanyang body tsaka yung loob po. Yan. Yan guys, ayan na po yung eleven fourteen po guys, na galing po sa Canlubang. Dinala po ngayon dito sa turbina po. Yan guys, tingnan po natin yung kanyang pagkakarehab. Yan, bagong-bago na rin po yung mga salamin niya guys. Quality. Yan. Yung pong side mirror niya, binago na rin po. Yan. Pati po yung mga wiper niya, mahahaba na po. Kitang-kita na po sa daan pag umulan. So silipin po natin lahat yung kanyang body. Yan po yung logo ng Del Monte Motors. Yan. Mga magagaling gumawa talaga ng ano, lalo sa mga repaint. Yan po. Yan guys, ganyang kakinis ang ating eleven fourteen. Yan guys. So ayan po, ikalalabas lang po sa ano, sa Canlubang. Yan. Pakita po natin yung kanyang route. Ito po is biyaheng Catbalogan. Ayan po. Catbalogan, Pasay. Yan po guys. eleven fourteen. Ang kisig niya na uli. Kitang-kita sa likod. Ganda. Yan po guys. Brand new brand new.
Sa Canlubang po siya galing. Doon po siya nirehab. Laki ang makina niya.
Oh no!
Laki ang body. So pasukin natin po yung loob niya guys. Ayan po. Bago na po yung flooring niya. Yan guys. Yan po yung upuan ng driver. So kagandahan po dito guys, may kasama na po siyang mic. Yan
Oh my God! Wow!
po yung T V niya guys. Bago po. Brand new din yung T V niya. Ayan po guys, pati po mga upuan pinalitan na rin po. Bago na rin po lahat. Ito yung mga baggage niya sa taas. Na pati mga speaker po, palit na rin po siya guys. Alright. Yung upuan niya nadi-decline din. Ayan. May design na para komportable. Saka may mga seatbelt po siya guys. Ayan po.
Oh my God! Wow!
Ayan. Yung passenger niya may mga seatbelt. Ayan guys, ang ganda ng mga upuan, komportable.
Wow.
Ito po yung loob ng eleven fourteen. So malaki din po talaga yung ano, mga kung ano niya sa taas, mga compartment po. Pwede na siya, pambiyahe na uli. Saka yung loob niya po, amoy brand new.
Oh my God!
Ayan.
Wow!
So ito po guys is ano po, forty-nine seater din po siya. Mahaba din po yung pagkakaano niya sa loob. Kompleto na rin po. Yan, may mga kortina. Yan, ready na po siya sa pag-arangkada niya uli guys. Empleyado na lang po ang kulang nito. Kukunin na po nila. Yan, alright. Quality yung mga ano, mga upuan. Ito may hawakan pa. Yan, para pagtayo.
Wow.
Yan po guys, nakita na po natin yung loob po ng eleven fourteen. Yan, pwede na pong kunin po tong unit na to guys. Nandito po sa turbina. Waiting na po siya ng mga empleyado. Yan guys. Alright. Buo na uli ang eleven fourteen. Yan guys, ang ganda niya talaga. Ready to biyahe na po talaga siya guys. Yan, kompleto na po. Yan po guys. Uh, paki-subscribe na lang po guys yung mga ano para sa mga update ko po na bagong ilalabas po uli sa atin sa Canlubang. Lahat po ng mga nare-rehab. Yan, para mai-video ko rin po at makita ninyo guys. Kaya subscribe na lang po yung mga hindi pa po naka-subscribe para po yung update po natin. Yan guys. Ganyan po kaganda yung gawa po sa Del Monte.
Alright. So, ayan po guys, ah, <clears throat> na ano na po natin, na-review na po natin yung eleven fourteen guys. So, ngayon po guys, at sa shoutout po tayo guys. Ah, shoutout po pala kay engineer, kay engineer na uh, Engineer Marvin. Yan. Engineer po siya dun sa turbina. Yan, shoutout po sa iyo, engineer. Maraming maraming salamat sa iyo at laging nasubaybay sa atin yan YouTube channel. So, shoutout din kay ano po, kay Jobs Official Vlog. Lagi din pong nanonood yan sa atin. Yan guys. Shoutout sa iyo, Idol Jobs. Kay ano po, kay Idol Renny Cortez. Yan, shoutout sa iyo, shoutout. Sa San Pablo siya nadaan. Truck po yung dala niya, Idol. Yan, shoutout sa iyo, ingat sa biyahe. Yan. Shoutout din kay Idol Angelito Lagos. Yan. Shoutout sa iyo, Idol. Laging mga nanonood po yan sila sa atin sa sa pagbablog po. Yan, mga nakasuporta po. So kay Idol Hipolito, Hipolito Official Vlog. Yan, Idol, shoutout, shoutout. Yan. Kay Idol B J. Yan, shoutout sa iyo, Idol. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Ayun. Yung mga hindi pa po nakaka-subscribe, paki-subscribe na rin po. At yung mga ibang mga nadating po na ating bagong rehab is ating ano, i-vlog po natin sila na magaganda po yung unit na lumalabas para mga bago po talaga. So yun lang po guys, at maraming maraming salamat po at God bless po. Alright.